Sikat na po ang Palawan. Di ba? Tayo yung pinaka-best island in the world. Yan po yung totoo. At hindi natin sila kailangan sa totoo. Hindi natin sila kailangan pumunta dito para i-promote. Kundi sila ang may kailangan sa atin. Yan ang totoo. Kaya po ako sinusuportahan ko ang proposal ni Board Member Anton Alvarez. Sana ngayong session na to, may decision tayo kasi yung mga kababayan natin talagang buong Palawan apektado sa ginawa nila. Dapat ipagtanggol natin yung Palawenyo. Marami nang issue dito sa atin, sa West Philippine Sea, dagdagan pa nila ng ganito. So ako po ay naniniwala dapat mamaya sa other matters, ako po ay meron din proposal, a resolution declaring Rosmarie Rosmar Tan na Pamulaklakin and Rendon Labrador kasama yung mga kasama nila as persona non grata in the province of Palawan. Maraming salamat po.
Radyo Natin.